Chong.
Chong.
Chong, ba't parang malungkot ka dyan?
Chong, parang hindi naman.
Ah, alam ko na. Dadalhan kita ng mga kain dyan, ha?
Uy, tigil nyo na yan. Gutom na ako.
Sir, eto na nga eh. On the way na ako dyan. Hinahanap ko kayo. Nasaan ba kayo, sir? Chong.
Chong!
Gulat ka? Hindi, joke. Ito na nga pala yung pagkain.
Thank you.
Ganda, ah.
Hmm?
Yung song. Ah, ito nga pala yung pinapaplay ni Marvin para sa monthsary daw nila.
Oh, okay. Sige, ako bahala. Sweet.
Chong, yung mga request pala. Sorry, dami.
Okay lang. Thank you.
Welcome. Welcome.
Chong, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Kala ko ba sasayaw tayo?
Ah, dyan.
Sa'yong apoy, handang masaktan kung kinakailangan. May lakad ka pa mamaya, pwede ka ba makasama sa pagkagala? Kung sakali di ka pwede sa bagay, meron din ako ginagawa. Siguro nga na iniisip mo, ba't ako nagkaganito? Minsan tulala sa harapan mo, sa iyong ngiti ako'y tulirong tuliro, di na maitago ang aking paghanga. Teka lang, bakit ko ba pilit pinatatagal to? Paano sasabihin o ipadarama tong mahiwagang bumabalot sa atin? Oh.